Na maybe gumagamit nga etong si HOKEI ng scientific ninja tools or scroll sa pagcast ng Earth Style Jutsu na to. Uh, pero hindi pala. Uh, gumamit talaga siya ng uh, hand seal at uh, chakra para gawin ang jutsu na to.
Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it.
Akala ko talaga scroll or scientific ninja tools, same ng ginawa ni Boruto sa last Chunin exam nung gumawa siya ng malakas na pang wide range na water jutsu.
How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit.
Uh, kasi kita nyo naman guys, buong arena sakop nito.
If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and get your ass dropping all your shit.
Eh, anyway, isa pang nagpabilib sa akin ang uh, photographic memory ni HOKEI.
Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this.
Mabilis niyang na-memorize ang uh, pasikot-sikot sa napakagulong mabatong arena na ginawa niya.
Cross my
Grabe din yung pag-memorize niya mga men. Naduduling ang mata niya sa kaka-memorize. Uh, pero in fairness, isang daanan lang, memorize niya agad ang area. Pwedeng i-classify as a dojutsu etong hinayupak na mata at memorya ni HOKEI. Kitang-kita talaga natin na dihado nga etong si Inojin. Maganda rin naman ang pinakita ni Inojin. Uh, pero mas cool at astig talaga etong si HOKEI, 'di ba? Malakas etong Earth Style Battle Spear na to. At sa tingin ko nga, eh hindi lang ito yung jutsu ni HOKEI. Madami pa siyang tinatago na jutsu. Nung time naman na nahuli nga ni Inojin uh, si HOKEI uh, gamit ng uh, Mind Transfer Jutsu, akala ko nga eh tapos na yung laban. Hindi pa pala. Akala ko nga din dito, uh, Genjutsu etong ginamit ni HOKEI. Uh, cool! Napaka-cool! Cool ang jutsu na ito guys. Uh, parang reverse Genjutsu lang ni Itachi. Uh, well anyway, hindi effective ang uh, Mind Transfer Jutsu uh, dahil sa nag-training nga ang team ni HOKEI ng uh, jutsu na pang-counter sa mga jutsu uh, tulad nitong uh, Mind Transfer Jutsu. Mga Anbu lang ang halos kaya gumawa ng ganitong jutsu. Pangdepensa nila if ever man mahuli sila at i-interrogate ng kalaban. Sinabi pa nga ni Shikadai na napakahirap ng jutsu na to para matutunan ng isang genin lang. Pwedeng masiraan ng ulo ang user ng jutsu na to. So guys, panalo nga si HOKEI sa laban nila ni Inojin. Nakita natin kung paano lumaban etong si HOKEI. At para nga sa akin, classified talaga siya para sa isang Anbu. Deserve niya talaga maging isang uh, Chunin. At masasabi ko talaga na isa siyang genius.
shit, you be conscious, bitch, that's the consequence.
Magiging malakas na ninja to in the future.
I got this, I will not quit, man, I'm on it, honest. I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving under my prime. Just quit my nine to five, I'm rocking, and they watching, cause it's shocking.